Hello mga ka-Greenhand, for today's vlog ay mag-air layer po tayo ng ating Adansonii Archipelago. Kung makikita nyo dyan mga ka-Greenhand, ayan yung ginagamit natin, yan po yung mga ginagamit sa milk tea. So ginawa lang natin is binubutasan lang natin at saka hiniwa din natin siya sa gitna para maipasok natin yung katawan ng ating Adansonii Archipelago. So dahan-dahan lang dyan natin mga ka-Greenhand, baka mabali, sayang naman, di ba? So dahan-dahan nyo lang ilagay dyan. Yan. So dapat masakto lang po. Yan. Huwag masyadong pilitin kapag hindi maipasok talaga, di ba? <laughs> Yan. Sa medium naman mga ka-greenhand, gumamit po tayo ng moss kasi mabisang pangpaugat din yan mga ka-greenhand. At saka hindi masyado siyang matigas kasi iniiwasan din natin kasi dyan na mabali yung kanyang mga aerial roots. Yun kasi yung nagmamature at nagiging pong uh, active roots na. So yun, yun po yung iniingatan natin dyan mga ka-greenhand. Kung wala kayong moss mga ka-greenhand, pwede naman kayo gumamit ng sarili nyong potting mix. Ako kasi dito kasi mayroon tayong moss dito, so ginamit na lang natin. Sayang naman na nakatambak siya dyan. So yun nga, yun na lang yung ginamit natin. Then pag natapos na nyo nang mailagay yung mga mo, yung moss or potting mix nyo, gumamit lang kayo ng ng plant tie. Yan. So yan po yung ginamit natin, plant tie, para idikit po natin sa pole para hindi po siya mahulog. So, pagkatapos naman natin ma-set up mga ka-greenhand yung ating air layering method sa ating Adansonii Archipelago, magpe-prepare tayo ng ating fertilizer mga ka-greenhand. So gumamit tayo dyan ng Humic Plus. Ang Humic Plus po ay magandang pampataba, ayan, pampaugat. Ito lang kasi yung ginamit natin mga ka-greenhand kasi madali lang talaga yan ma-absorb ng ating halaman kasi liquid. So para malaman natin mga ka-greenhand, so ayan, inumin muna natin siguro. <laughs> Sira ulo. Pagkatapos naman natin siyang maihalo ng maigi mga greenhand, pwede na, na po natin siyang idilig sa ating uh, ginawang air layering method. So, so hanggang dito lang tayo mga ka-greenhand. Sana po masuportahan nyo po yung ating munting channel, and please paki-follow na lang po yung ating Facebook page at paki-subscribe po sa ating YouTube channel.